Okay, magandang umaga sa inyong lahat mga best friend. Meron tayong gagawin ngayon ay Kawasaki Barako 1. Ayan. Magpapalit tayo ng carbon brush. Ito. Ayan. Ayan. So paano ba magpalit ng carbon brush? Tanggalin nyo lang ito mga best friend. Oh. Yung 10 mm na yan. Tapos yung dalawang 8 mm doon sa likod. Ito. Yan. <clears throat> Tatanggalin ko, no? Okay. Yan. Pag naluwagan nyo na. <clears throat> Yan. Okay, yan. Angat nyo lang. Okay, yan, natanggal na. <clears throat> Sunod, itong dalawang 8 mm. Pagkatapos nito, no, hindi nyo to basta-basta matatanggal dahil nakaharang ito. Ito. Itong ano ng fuel line natin, yan. Kailangan nyo pang iangat yan. Tanggalin nyo na lang din to. Pwedeng tanggalin nyo to. Ito. Ito. Para maangat siya. Okay, tanggalin natin. <clears throat> Isa na lang. Ayan. Ayan, natanggal na natin. Ayan. Tapos, gumamit kayo ng ito. Ito, 10 mm and 12 mm. Hugutin muna natin to, no. Pwede rin tupiin nyo na lang din to kung ayaw nyo tanggalin to. Pero mas maganda, tanggalin nyo na lang to. Ito, tsaka ito. Ayan. Tanggalin muna natin.
Kuha lang ako ng gamit.
Yung ano, nagiging more
Ayun ng 10 mm
Saint Augustine saka ni Saint Thomas Aquinas.
na socket. Tsaka 12. Ayan. 12. Ayan. 10 na lang, 10. 10. Wait lang.
Yung traffic sa San Juan.
Araw-araw na lang ang traffic ngayon, ano?
Parang nahihilo pa.
Eh, pahinga mo muna. Sandal mo muna dyan. High blood ka ba? Hindi naman.
Normal lang, normal.
Normal naman pala eh. Iba init ngayon eh. No?
Mainit.
Grabing init ngayon. Kahit sa loob ka nga lang ng bahay eh. Singaw ang init. Grabe. Akala ko nakabiyahe ka na.
Hindi pa. Dito, dito.
Kailan ka babalik ng LTO niyan? Next.
Meron pang tinatawag na confirmation.
Ha?
May tinatawag na confirmation, ko-confirm pa sa LTO Pasig.
Ah, oo, pa-confirmation yan. Pag na
Hindi nga ako pinakuha ng kuhan, HPG, dahil mapapaso daw sa tagal ng confirmation.
Oo, kasi dapat ipahuli mo talaga yung HPG bago pumunta ng LTO. Kasi matagal yan eh.
So, 2 weeks daw, 2 weeks, sabi 2 weeks, confirmation.
2 weeks. Ah, so nag-request ka na?
Hindi, oo, nag-request na ako. Doon sa LTO Pasig, HPG Pasig.
Okay, ito na mga best friend. Tanggal na natin.
Three parts of a sword.
Ayan na. Ayan.
Spiritual,
Papalit na tayo ng
at
carbon brush.
there is a
Hanap tayo ng Ito, 7 ata to. Tingnan natin kung 7 nga yung
Ano lang yan, no?
tornilyo dito na ginagamit.
Kumukuha ng ano.
So, ayan, 7 nga. Ano ba?
Definitely.
Tingin.
We are created in likeness.
Ayun, 7. Ayan mga best friend.
We are created in image and likeness of God.
Kita ba? Focus.
Sabi mo, 1 to ano yan?
Ayan, okay. Gamit kayo ng 7 mm na socket.
1 to 100. Parang kalahati yata dun.
Tapos yung ating ipapalit,
Kalahati. Tawag na to, mga
ito, silaw. Ayan, carbon brush original. Ayan. So yung carbon brush na mga bago ngayon mga best friend at saka yung mga lumang modelo, no, magkaiba.
Para nila para kasi kasama rin
Okay, wait lang, kuha ako ng handle. Okay, so ayan na mga best friend, buksan muna natin.
Hindi sila may Mortis.
Ayan.
Mortis.
Ito ba? Ayun. Pag nagbalik pala at saka pag nagtanggal, tandaan nyo lang na mga best friend. Oh, ito. May markings yan. Naka-align yan dito. Oh. So ito nga, wala na. Ah, ito. Nabaliktad na. So ayan oh. Nandito yung katugma niya, katapat niya. Oh. Hindi na itapat ng dating ano no, dating ginawa o dating gumawa. Galing ko muna, no. So ito na mga best friend. Yan. Sa pagbalik nyo, tandaan nyo, itong markings na to, meron itong katapat. Itapat nyo lang siya. Okay. Ito kasi hindi nila na itapat to. Dito yung katapat niya dapat to. Ayan oh. Kita. Yan. Okay. So tanggalin natin. Ayan. So yan oh. So yung kanyang oil seal. Okay, tingnan natin. Okay, no. So nagpansin nyo, tingnan nyo. Kita ba? Ayan oh, baliktad yung kabit ng oil seal. Hindi dapat ganyan, no. Baliktad. Okay, kasi ang langis nandito.
Kailangan walang langis to sa loob. So medyo pinapasok na to ng langis, oh, kasi nga baliktad yung oil seal. So tanggalin na natin. <coughs> Okay, yan. Malinis naman. Ayan mga best friend, tingnan nyo. <coughs> Okay. So, ang problema, hindi na naglalaro yung isang ano, hindi na tumutukod yung ayan oh, isang brush niya. Ito okay, oh. Ayan, ito, naglalaro pa. Pero itong isa pudpud na. Ito, tanggalin natin. Ayun, tingnan nyo naman. Ito yung ano. <coughs> Excuse me. <coughs> Bakit hindi naglalaro? Ayan. Ayan, tingnan nyo mga best friend. Oh. Kita ba? Ayan. Ayan. Hindi na naglalaro. Parang mali yung pagkakabit. Oh. Oh, ayan oh. So, di bale, palitan na lang ng bago. Meron naman tayong ipapalit na bago. Ayan, nasunog na. Oh. Okay.
Ayo!
<clears throat> To!
Ayaw mo kasi maniwala eh, talagang pinagdidikdikan mo yung...
Lagi siyang tama.
Tapos sabihin mo load.
Nag-load nga ako.
O, eh bakit wala sa transaction mo dyan?
Ayan. Sa loob yan. Ito yun. Ganyan dapat.
Yung kanina, nakita mo kanina, di ba yung 100?
Oh. Kita ba?
100, binawasan ng 49, kaya naging 51.
Ayan, ganyan dapat ang kabit. Pag ganun.
Load lang.
Ayan.
Ako kay mag ano talaga. Ang hirap mong explainan. Biglang
Pero, ang ginawa ko lang naman is, wala naman sinabi sa akin na naka-auto debit.
subscription yan, yun na yun.
Okay, yan na. Ayan na.
Ano, March 12 ko lang naman inano to ah.
Ayan. Oh, carbon brush naman.
Okay.
Binili niya yung app na yun ga para sa sarili niya, sa laro.
Okay, yan na, mga best friend. Oh. Pataob. Ayan.
Sabihin mo kung ka.
Ha, kita ba? Ayan. Kasi lagay nyo ito yung dalawang washer na ano. Okay. Ayan o. Ayan. Ayan. Balik na natin ito. Huwag nyo itong kalimutan. Itong washer na to.
<clears throat>
Okay.
Mahirap na talaga explainan ngayon yung mga ano, ayaw makinig, talagang yung gusto nila yung masusunod.
Okay. Ayan na.
Eh, yung binili ko, complete na sabi.
Tapos ito medyo ano, no.
Tapos completed na, pagdating na ng next month yan, Ken, hindi mo talaga naiintindihan
Ito, yung malalim na to sa ibabaw. Okay. Tapos ito, itong mga dalawang butas,
na auto-debit yan. Huwag mong lagyan yung ano mo na yan.
itapat nyo rito. Ito.
Uubusin at uubusin lang yung laman ng ano mo.
Tornilyuhan.
<clears throat>
Yan ito mga best friend. Oh. Ayan. Kanyang o-ring. Ayan. Siya na to. <clears throat> Saan mo na ilagay?
Doon kay Ungkoy.
Kay Ungki.
Wala namang paradahan dyan eh.
Walang motor na yung Ungkoy doon, ano?
Ah, bumiyahe yun. Yung kay Boy nandun.
Boy 229. Eh di dalawa kayo doon. Wala si ano doon.
Wala.
Si 317.
Oo, bumiyahe ron. Si Ngo Ngo.
Yung marking. Nasaan na yung marking? Yun, ito. Bago yung o-ring ah.
Marking, ang marking, yun.
Magkaiba yun, ma. Kaya for example, sa tubig ko, gusto mo yung din yun. Pag nakalink pala iyon, naka-auto na yun. Which is pag naka-auto siya, for example, na ano, na auto automatic na magkakaltas na iyon. Pero kung
<clears throat>
hindi ko naman gagawin, hindi ko naman gagawin
<clears throat>
Ang oras na, 9:40 na.
Okay, yan ang mga best friend, no? Tabo na natin. O, kabit muna natin, ah. Balik na natin, no, mga best friend. Sa pagbabalik, same procedure. Unahin muna natin yung starter motor. Eh, pahinga ka muna dyan.
Hilo ko, nahihilo.
Kaya nga, pahinga ka muna dyan. Mainit kasi ngayon. Kita ba?
Tao. Pumasok si Negro. Pumasok si
Ayan. Ano ba? Ayan.
Hindi pa si Ernie ano? Kumana? Sulat ko na siya. Yeah! Tayo mo nga muna yan. Sa bahay.
Yan lang, no, mga best friend. Salpak nyo lang din ulit. Mahirap. Ilagay ko muna yung ang tagahawak ng cellphone yan. So ayan na mga best friend, ibalik na natin yung mga pinagtatanggal natin ng mga tornilyo pag once na maikabit nyo na yung starter motor, no? So ikabit ko muna.
Tapos, ang pinaka-CA nito, ay, yun. Kala ko yun.
So ayan, okay na mga best friend, yung starter motor na ikabit na natin. Kaya lang hindi kayang i-drive ng battery yung starter motor dahil ang kanyang battery ay, tingnan nyo naman. Ito. Ayan, 5.7. Yun. Walang karga pala. So okay lang, di bali. At least napalitan na natin ang starter motor, no? So papalitan na lang daw niya ng bagong battery. So yun. Yun lang. Ganun lang kadali magpalit ng carbon brush sa ating starter motor ng ating mga barako. So yun lang mga best friend. See you on my next vlog. Thank you.